Magandang hapon po sa inyo mga kabrother. Ayan po at may lababo na po tsaka C R. Ayan po mga kabrother. Oh. Bali bukas eh magtatrases na po tayo. Ito pa po yung isa. Ayan po mga kabrother. May C R na rin po at lababo. Ere po yung kila nanay. Ayan. Ayan po mga kabrother. Yung lababo po nito nila nanay, nilagay ko rito sa labas. Ayan po, isang mahabang lababo na po itong pinagawa ko, tsaka C R. Oh. Ayan po mga kabrother. Medyo kapos nga lang po kung kani-kanino na ako umuutang mga kabrother. Para lang makapagbubong. Wala tayong magagawa mga kabrother, kailangan na rin lumipat eh. Sana makatagpo tayo ng medyo maganda-gandang kontrata para makayari na tayo. Ayan po mga kabrother. Bali sarili po namin yan mga kabrother. Yung sa dulo, kila Bayaw Santo yan. Ito kila Mama. Ito naman yung sa amin, mag-asawa. Ayan po mga kabrother. Daanan, lusak pa rin. Medyo tiis-tiis na lang po. Hindi rin po mapapalitadaan yan eh. Gawa ng wala na pong budget. Sakto lang po yun, nahiram kong pera para sa bubong. Thank you very much!